Walang pasok ang ilang paaralan sa Metro Manila at kalapit lalawigan sa araw na ito dahil sa matinding init ng panahon. Kabilang sa nagsuspinde ng klase ay ang Caloocan, Las Piñas, Malabon City, Maynila, Muntinlupa, Parañaque, Pasay City, Pasig City, Pateros at Quezon City. Wala rin pong pasok ang mga estudyante sa lalawigan ng Bulacan at Pampanga. Online naman ang klase ng mga mag-aaral sa Colegio de San Juan de Letran, University of the East at University of Manila. Kinansela rin ang face-to-face classes sa Tuguegarao City at Nueva Vizcaya. Narito pa ang ilang pang lugar na nagsuspende ng klase sa bansa.